Mga naliligaw nga pala namin customer guys, eto lang ay hanapin nyo yung malaking tore na to. So yun nga pala guys, bago magsimula yung araw ng aming pagtitinda, naikabit ko na nga pala yung napakalaki naming tarpaulin. May mga customer nga pala tayo mga naliligaw. So guys, nakita nyo na nga guys, yung dalawang dark green na tent, andun na yun sa amin. Tapat na tapat na mismong tore. So guys, may nagpa-deliver nga pala sa atin dito guys sa may lote si Madam habang naka-live tayo. Tapos guys, pagbalik namin ng pwesto, eto na guys yung mga dinatnan namin ng mga customer. Yung mga panahon nga pala na to guys, ay hindi pa masyado nag-uulan. Pero ngayon guys, sunod-sunod na yung mga bagyo parating sa atin. Kaya guys, ingat tayo palagi. Tema rin talaga guys sa negosyo, yung mga bagyo na parating at yung mga ulan na yan. Nahihirapan tuloy guys lumabas yung mga ating customer. Ito pa nga guys, napasayaw yung isang customer natin sa tugtog ng ating jingle. Maya-maya lang guys, umalis na nga pala muna kami ni Maring Abno para manundo ng mga bata. Una nga pala namin guys sinusundo si Mebmeb. Ba guys, habang bata pa yung mga anak nyo, samahan nyo guys eskwelahan yan. Yung habang naglalakad guys, magkaka-holding hands kayo. Kasi paglaki nila, hindi na sila ganyan. So eto nga pala guys, may mga estudyante nga pala guys sa mga nakakilala sa atin. Papanood daw nila yung mga vlog natin doon sa may Freedom Park. Dito nga pala ako guys, nagmimerienda kay tatay pag inaantay ko yung mga bata.
Madadaan dito kay tatay. Ito. Ito, suki ko to sa Tokwa. Ayan guys. Ayan, support small business. Ayan, malapit lang siya guys dito sa Crisostomo Integrated School. Ayan guys, try nyo rin yung kay tatay. Ayan, shoutout kay Ayun, oh.
Jester po.
Ikaw naman.
Kay Jam.
Ayun.
<laughs> Pagkatapos nga pala nun guys, dumiretso nga pala kami dito guys sa isa namin branch sa may San Juan Akpa. Mga malalapit nga pala dito guys. Ito na lang kayo guys bumili, wag na kayong sumadya sa Freedom. Medyo malayo nga pala dun sa amin. Marami din kasi ko guys customer sa gawin na to, sa may San Juan Akpa, sa may City Hall, sa may SM at mga tiga Sumacab, Santa Rosa guys. Ito malapit-lapit na sa inyo.
Siomai with Mais on Fire. Yung mga gusto nga palang bumili dyan, yung matikman yung ating Jumbo Siomai, dito na lang kayo guys tumuloy. Yung medyo malapit dito sa Akpa, sa may Old Cemetery. Ayan, mga galing na Sumacab, Akpa. Guys, dito lang. O, yung mga tiga Santa Rosa dyan, malapit-lapit to. Let's go!
Yun nga pala guys, may nakakilala pa sa ating mga bata dito. Nagpa-picture na nga rin pala sila sa atin. Maraming salamat nga pala sa inyo, sa mga naging customer namin dito sa may San Juan Akpa. Katapos nun guys, eh bumalik nga pala muna kami sa may pwesto namin dito sa Freedom Park. Tumawag kasi sila Ate Jean at naubusan daw tayo ng mga stock. Magsado kasi guys yung mga tao, nilibot na rin tayo ng mga kaibigan natin dito. Syempre sa mga nagda-dine in dito na mga customer natin, shoutout nga pala sa inyo. Team din nga pala guys dito ang team na Mickey TV na si Ropang Pusa, si Mickey TV at syempre si Ropang Butike. Pag wala nga pala guys silang ginagawa, tumatambay sila dito sa ating pwesto, sila Ropang Mickey. Mga katulad guys natin nag-small business, lagi mo palakpakan ang sarili mo, malaki man o maliit na nagagawa mo. Dahil dun pa lang sa nag-effort at kumilos ka, panalo ka na.
Team Abno ang pangalan, siomai na malupit. Jumbo kung jumbo, Mais on fire.
Pa, may chili garlic pa na binabalik-balikan talaga. The best siomai in Cabanatuan. Yan ang totoo. De kalidad at laging